10 taon ng trabaho ni Ruel ang pamamasada ng SUV. Maliban sa laging pagche-check ng blow bagets bago pumasada, lalo pat nakasalalay sa kanya ang kaligtasan ng mga pasahero. Tatlong beses na raw kasing nabangga ng ibang sasakyan ang kanyang minamaneho.
Ako, kung kahit sobrang mong ingat, minsan ako ang binabangga eh. Kaya nagkasira-sira yan eh. Inatrasan ng taxi, binangga ng commuter Hiace. Puti, dyan sa may Kennon Road.
Sa kasagsagan ng mahal na araw, naitala ang kaliwa't kanang aksidente sa kalsada.
Apat na car retrieval sa Camp Lagoon, yung mga hinatak po natin nung nag-flash flood. Tapos may 13 mechanical defects tayo sa AOR natin sa Marcos Highway. Mostly yung mga naging narespondehan dito is yung na-clutch sila, tapos yung brake malfunction, tapos yung mga nag-overheat. Tapos may dalawa tayong rollover, nag-turn turtle dito sa Asin Road. Isang Honda Civic saka isang Fortuner. Tapos may mga road accidents tayo sa pedestrian lane mismo sa Loakan, harapan mismo ng Heaven's Garden Memorial Park na itong kotse na ito natamaan niya yung motorcycle with a rider.
Mula noong March 23 hanggang kahapon March 31, nakapagtala ang 911 on-call ng halos 27 kaso ng aksidente sa kalsada. Bahagyang tumaas raw ito kumpara sa mahal na araw noong nakaraang taon.
Mas marami ngayon kasi nga due to dito yun sa nabigla rin tayo mga taga Baguio dahil sa mga tagal na walang ulan. Yung ulan kasi natin, yung madulas na daan is cause nung yung ambon-ambon lang. Hindi niya binuhos yung ulan. So kahit anong preno mo dyan, pag kanyan, dudulas at dudulas yun.
Ang mga biktima raw ay pawang mga turista at mga residente. Ang mga biktimang nakapagtamo ng trauma at sugat ay naitakbo na sa pagamutan at nalapatan ng paunang lunas. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.